What's up, guys? Good morning. For today's video ay magpapa-inject tayo, guys, ng flu. Bali, pangalawang araw na namin napunta doon sa may health center, guys, kasi kahapon na-postpone dahil wala silang service. At mabuti na lang umuwi itong kapatid ko, guys, kaya may service na kami papuntang health center na tatlo. Kaya ako na magdadala ng motor. Lalalasakin na naman natin ang mga malalaki na mga bato. Char. Kaya after few minutes ng dalagan ng motor, guys, ay nakarating na kami dito sa may health center. At nagpa-inject na kami dyan agad ng flu. Si Papa na ang nauna nagpa-inject, guys, kaso hindi ko lang nakunan ng video. Tapos ako. Kailangan natin magpa-inject ng flu kasi para may panglaban tayo sa mga hilanat. Although hindi natin malikawan ang hilanat, at least meron tayong armor sa ating katawan. That's why we grabbed the opportunity talaga kasi wala naman itong bayad, free lang ito. At medyo kinabahan pa ko dyan, dagom yan eh. Pagkatapos ko ma-injectan, guys, itong kuya ko naman ang pa-inject. At yung naka-pink na yan, kapatid rin namin yan, guys, siya na ang tagasulat. Sadyang magpa-inject na lang talaga kami. Pagkatapos ay i-flex muna natin ang tinuslukan. Pagkatapos namin nagpa-inject, guys, ay umuwi na kami agad kasi meron pa kaming gagawin sa bahay. Kaya see you for the next video. Bye-bye!